Samahan mo ako, guys. Manyo ako, bili tayo ng tsinelas. Sobrang putol isa ko tsinelas. Doon lang sa may kan, yung bahay na yan. Yung bahay na yan. Lumang bahay na yan. Diyan lang ako bibili. Sobrang kainit. Mga kandidato. <clears throat> Tao po!
Alright.
May tao, wala.
Meron.
Eh, bili ako tsinelas. Walang malaki nito.
Yun may naka-building.
Bablog ako. Mag-hi ka sa vlog ko. Hi! Mag-hi ka!
Ay, mag-vlog ka?
Ah. Ay, nako.
Mag-vlog siya.
Vlog tayo. Para may pera. Walang malaki nito?
Ano?
Yung tusok-tusok?
Yan eh.
Maliit man.
Maliit sa'yo.
Ano ako eh. Naputol kasi sa ko tsinelas. Ay, nako.
Vlog siya.
Ah?
Ano, magkano ba kita sa vlog?
Naka-withdraw na ako five thousand ito.
Oh? Withdraw ka na?
Ah,
Saan ka nag-withdraw?
sa bangko, syempre.
Oo naman.
Ito na lang. Magkano to?
Sing, alam. Patingin na. seventy.
seventy?
Nababalaga na, naka five thousand ka na.
Ah.
Ilang viewers na.
Mag-hi ka.
Ayoko.
Ayoko. No, tsinelas.
Araw-araw mong ginagawa yan.
Oo naman. Kailangan.
Ah, naka, nakumita ka na.
Pag, oo naman.
Hindi kita nakikita sa Facebook.
Kaya, kaya hindi ako nagtinda muna ilang linggo na, apat na linggo.
Hindi kita na, hindi kita nakita sa Facebook.
Hindi mo nakita?
Oo. Ah, ano ba ang ano?
Bhadiday.
Ha?
Bhadiday.
Bhadiday Calderon.
Hindi, Bhadiday lang.
Bhadiday.
Uh,
Ah, marami ka ng ano doon.
sa YouTube ko nga, seven thousand subscribers.
Oo nga.
Vlog tayo.
Naka five thousand ka ng sweldo.
Mm.
Ang ibig ko sabihin eh, nag-ano, tapos tsaka mo na
Dollar.
sa ibang bansa pala.
Oh, sa Amerika, nagsasweldo sa amin.
Oo ba? Sali mo nga ako.
Oo nga, mag-vlog ka rin.
Paano nga?
Mamaya, turuan kita.
Sumusweldo sa Amerika.
Oh.
Ay, maganda.
Wala kang malaki nito?
Ay, kaso, i-Englishin ka yata doon.
Hindi naman ay. Wala kang malaki nito?
Wala eh.
Para kay Obit ba? Pag mamili ka, bili ka ng malaki ha.
Oo. Paano pag ano?
Ha?
Paano?
Mamaya, turuan kita. Ah, mag-vlog-vlog ka. Ba na malingkis de Anastasia?
Hindi pa. Ano binablog mo? Ano lang sa... Ay, eto ko.
Uh, ayan. Ayan, ang may-ari ng tindahan na to. Eh, mag-hi ka.
Hi! Wala akong puhunan na malaki. Baka pwede. <laughs>
<coughs>
Baka pwede bigyan mo ako ng puhunang malaki.
Mm. Ganon.
Ganon, ganon lang.
Mm, mag-hi ka.
Bin- Binablog mo yung tuyo mo.
Oo naman, lahat. Lahat.
Hindi, nakasweldo ka na pala.
Kailangan kumita eh. Kumait. Eh, Obit rin, nagpa-vlog din yan.
<laughs>
Ah, kailangan namin kumita. Wala mang bago si Anastasia.
Kumbaga sa bangko ka kumukuha ng ano. Paano, meron ka bang GCash?
Oh, meron din. Meron, oh, pwede rin sa GCash, pwede rin sa Cebuana, pwede rin sa M.
Hindi, saan mo pinapadala? Saan mo pinadala?
Lhuillier, Western Union.
Saan mo pinadadala?
Ha?
Saan mo pinadadala?
Sa pangalan mo, syempre.
Sino? Tapos eh, um, ang ano ang magbibigay yung Amerikano?
Oh, yung ano, yung YouTube mismo, yung kumpanya.
Ah,
Sasahuran kanila.
meron. Yung cellphone ko para may pakinabang.
Oo, oh, pati kay Obet nga eh.
Turuan mo na nga ako. Teka, kunin ko yung cellphone. Magbablog ako para kumita.
Lagay ko ng pulbo, oh, sobrang init kasi.
Oo nga eh. Ah.
Ayan. Asan yung ito.
Hmm. So,
Tapos,
ay, kaso walang malayo ang internet.
yun, dito ka, dito, i-add mo siya dito.
Ah.
Just gawa ka ng account mo. Ito yung akin. Wala kang ano, ang internet?
Ayun, doon, layo eh.
Saan?
Sa ano, Anastasia Diaz. So, Ayan.
Ba't Diaz ka?
Oo.
Sino Diaz kay Julio?
Oo. Tapos, hmm, ala, ang internet oh.
Doon tayo sa may internet.
Eh, ang layo, ang init dun. Walang ventilador dun.
Saan?
Doon sa, laki, ano na ako doon. Kaya ang layo eh. Nakakainit, ang init. Mamaya na lang. At sa gabi.
Turo kay ni ano, ni Aying.
Kunyari, yan ako sa ano, tapos, hindi, pagwari eh, kahit Tagalog lang sinasabi.
Oo.
Kaya, kunwari, lagay mo, para ito na lang, uh, lista mo rito, para ano ko na lang niya sa YouTube. Ayan.
Alin?
Kung paano pag ano,
Yun nga, ito nga, gagawa ka ng account mo. Ito yung account mo, di ba?
yung account mo, yung account ko dyan, yung, yung account ko dyan, kunwari Anastasia Diaz, gano'n.
Ayan o. Buksan mo. Oo, ganun.
Y- yun ang i-open ko dun sa ano.
Oo, tapos mag-post ka na na mag-post.
Tapos, hmm, Jamila. Hello, kamusta kayo dyan?
Sa ano pa kami magsusweldo eh, sa next month.
Sa sa susunod na buwan.
Next month kami sweldo. Si Kat Kat, gano'n.
Hmm. Sino si Katkat?
Sa anak ni Ate L B. Siya yung gumagawa ng ano eh, yung, yung design ba.
Ah, umano din.
Tapos si Ate Beth ang taga-tahi.
Ah,
As ako taga-suot, model-model. Alam, alam mo yung model-model kami dyan, no? Yun, yun.
ganun.
Yan, yun.
Nagmo-model.
Mm, ako ang model nila. Binablog ko.
Tapos, sabi mo, oh, ito, gusto niyo?
Uh, kailangan magsalita ka. Siyempre, hindi ka magsalita. Yan, nakabili na ako chinilas, guys. Ayan. Pero nagtambay pa ako doon kay Anastasia. Ayan siya. Blurred man.
Kanino yan?
Ay, Argis na light.
Kanino yan?
Ako!
Ah, ikaw.
Mm. Yan, matinda niya, oh.